Kamusta ang utak? <sighs> Grabe guys. Wala na. Grabe, ang sakit pala sa hita magbike nang sobrang hindi pa yun mabilis ah. Kumbaga ina yung sagad ng bike kasi walang cambio eh. All goods. Ang layo ng iwan eh. Bumalik pa kasi si Sis, si Snow, may inamoy eh. Ayun ko iniwan. Clear, clear. Dito sa dalawa wala tayong problema eh. Sarado yung ano yun. Hey, open. Bot! Pot! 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 Huwag naman sana pumunta dito yung dalawa. Gagi si Panda na naman. Si Panda di, di, dito na tumiretso sa mga bayan. Panda! Oh, tara, tara, tara. Bot! Pinuntahan ko si Lobot, wala naman. Natutulog na siguro. So yun guys, antay lang tayo ng five minutes dito. Panda, tara na kaya, uwi na tayo. Tara na, baka makita pa tayo ng dalawa eh. Tara, bukas na lang sila port. Tara, tara, tara. So yun. Ito yung plano guys, si Panda lang uwi natin. Tara, Panda Kikok. Sila Bolt siguro. Natutulog na sa likod, di na tayo marinig. Pot! Wala. So yun guys, wala. Bukas na lang. Wala, wala guys eh. Nandun siguro kasi nakakaya na mag, ano, mag-ingay dun. Wala, kailangan lang lakasan yung tawag. Nakakaya lang mag-ingay. Panda, kinakabahan ako dyan dumaan.
Tara, dito na tayo. Wala na yun. Babalik na yun sa kanila sila. Sila Snow. Hindi niya na ako nakita. Hindi na nila ako nakita eh. Clear, clear, clear. Oy guys, clear naman dun. Wala naman naghahanap. Tara, panda. All goods in the hoods. Si Potpot? Sino tong aso na to? Ay, yung kamukha ni Snow, ba't nandito? Ay, hindi. Yung, ay, yung kamukha nga ni Snow. Ay, gago si Snow, putang. Ay, putang in. Ay, gagi, nandito na pala sila. Ayun oh. Ah.